Yo, what's up mga kaangas? Kamusta kayo? Ah, medyo matagal-tagal na rin hindi nakakapag-vlog ulit. Busy eh, sobrang busy. So today's vlog, pupuntahan lang natin yung nanalo ng GoPro Hero four, si Don Don Ontiveros. <laughs> So shoutout sa'yo tol, napakaswerte mo. Congrats, congrats. Uh, magkita kami sa may Kawit, sa may L T O kasi doon din naman daan ko mamaya. Dadalaw din ako kay Airpat at may trabaho pa. Ngayon lang ulit nakapagmotor dahil nag-uulan din nung last. So puro puro bilis lang tayo. Jeep jeep lang muna, jeep jeep. <laughs> Jeep jeep eh no. Basta kayo. Shout out sa inyo mga tol. May nag-message kasi about doon sa ano, sa part three ni Idol Dash. <laughs> Ano daw masabi ko? So hindi tayo nakikialam sa mga away-away ng mga ibang bagay. Nang, tapos na tayo doon eh. Ang masasabi ko lang talaga doon, masama yun, naninira ng tao. Sabi ko anong isang vlog, diba? Yung last na vlog ko. Mas okay nang magpakatotoo, di ba? Kaysa manira ako ng tao. Loko itong mga aso to, nag-aaway pa. Mamaya may mga aksidente. Ayun nga, mabalik tayo doon. <laughs> Mas okay na yung totoong tao lang. Di ba? Huwag kang manira. Para lang umangat ka sa iba. Pangit yun. Sila ako. Ganito lang ako. Di ba? Yun lang, hindi naman tayo nakikialam. Tropa yun kung tropa yung mga nandun, pero nope. Kung kasama ako doon yun, magsasalita rin ako, pero mahirap na. Hirap na makontroversial. <laughs> Baka sumikat. Sumikat ang pango. <laughs> Baka ando na si Don kasi anyways, baka ando na si Don dahil kanina pa yun umalis. Pero saglit lang naman to sa akin. Huwag lang matraffic. Pag na-traffic ako, yun na. Sorry, Don. Siya, baka matraffic din siya doon. Kasi sa imo siya eh. Ginagawa na naman uli yung daan dito. Na maayos, pambihira naman, only in Cavite. Paano mo ba malalaman pag nandito ka na sa Cavite? May nakikita kang gumagawa ng kalsada. <laughs> Pambihira, lahat ng kanto dito sa Cavite ginagawa. Kahit naman gawa. Pero ilaw sa kalsada, hindi mo na mapuhunan. Diba? Talaga naman oh. So, gusto ko lang shoutout din si Ma'am Mamush. So nilalakad niya rin ako kay Boss Say. Si Bex Moto, sa si Insan Kape Moto. <laughs> Kailangan na lang magka-jersey. So, salamat, salamat sa paglakad sa akin. Pero, kung para sa akin yun, para sa akin yun, diba? Ganun lang naman kasimple yun sa akin. Ganun ang kasabihan ko kasi. Oh. Nakakaya rin naman na ang dami ng maano. Baka ayoko na may nasasabi sa akin. Diba? Ayoko lang baka sabihin apurado or namimilit. Ayoko nang ganun. Wala naman tayo sinasabi ganun. Pero kung para sa atin, para sa atin, diba? Ngayon lang naman, ganun kasimple yun. So dito na rin tayo sa Vermosa, sa lugar ang Rich Kid. <laughs> So hindi po matulin to. Maingay lang yung motor ko. <laughs> Mga kalahin nyo. Tumutungo lang po ako, mahangin. <laughs> So mamaya na lang. Titipid tayo battery. Hindi tayo nakapag-charge. <laughs> Kita ko lang doon sa may L T O Kawit.
I bet you got it twisted, you don't know who to trust. So many player hating niggas trying to sound like us. Say they ready for the war, but I don't think they know. Straight to the depths of hell, I swear to God, I go. All you still down in the hollow when you see me. And let these devils up, but they finally free me. I got a caravan of niggas every time we ride. Hitting motherfuckers up when we pass by. Until I die, live the life of a boss.
Dito na tayo sa Medisyon. Malapit-lapit na to. Sumabit ako ah. So malapit-lapit na ako doon. Baka kanina pa naghihintay yan. Okay na maghintay yan. <laughs> Bah, nanalo ka na nga eh. Galit ka pa pag naghintay ka ng konti. <laughs> Nanumbat bigla eh, no? <laughs> Shoutout sa'yo, tol. Oh, dyan na siguro siya. Oh. Sa tinitignan niya ng motor ko o ako? Dalawa lang naman yan eh. Isa pogi sa amin, motor o ako. Oh. Pag-usapan natin sila. Nag-ano sila, chismisan. Nandun na nga daw siya, oh. Nakita na things. <laughs> Dito na ako, idol. Donski! Lapit na ako, Donski. Nabasa ko na message niya, nandun na daw siya. Ang ganda ng kalsada dito, ah.
So, pasensya ka na doon at medyo na late. Oh, ako pa magpapasensya? <laughs> Tayo mo ako dyan. Putragis ka. Huwag mo sasabihin na late ako, sasampalin kita. <laughs> Nanalo ka na nga eh. Sumagalit ka ba? <laughs> Joke lang. Lapit na tol. Mamadali na nga ako eh. Anong oras na? Eto na. Ito ba yan? Na-late!
Tagal! Gulat ako.
Kanina ka pa? Wala akong pake. <laughs>
Gulat ako. <laughs> Huwag tayo bumombo.
Kamusta, tol? Ah, kabit mo na.
Mamaya na.
Yeah. Tingnan mo na rin kung gaano katagal yung lifespan na. Ah, charger. Kakaya, charger, binigyan pa. Usapang GoPro lang ah.
Kasi muna yung charger.
Ha? So, ayan yung GoPro. Bibigay ko sa ano. Totoo lang, di siya deserve dito, pero ah, bigay na natin, nakakaawa. Teka, tingnan ko muna, baka may naka-record.
<laughs>
Makita mo pa yung burat ko dito. <laughs> Alam ko na charge ko to kanina. Ay, nung isang araw. Wala naman daw. May S D card pa to eh. Putang na, may S D card pa. eight gig nga lang.
Baka may ano dyan ha.
Pwede na yun.
Baka meron ka dyang video.
Hmm. Lagay mo muna, try natin. Habang naglala, nag-ano. Kapal na mukha oh. May S D card na, may charger pa. Hmm, lagay mo.
Try natin dito. Punta muna ako sa airpod ko. Daanan mo natin tsahin ko saglit.
Mamaya ako na, tatry.
Ha?
Mamaya na.
Nang? Ayoko nga. Nang ito?
Eh, di.
Ano ba?
Ito yung GoPro.
Yo?
Yung GoPro, mamaya ako na itatry.
Ay, may try?
Mamaya na.
Para masubukan nga natin dito, oh.
Nahiya pa ako.
Ulol, di ka naman magsasalita. Bibidyo mo lang, tatry lang natin kung nagana ka.
Ano yan?
Ah, kaya namigay na, si Rapa. <laughs> Umiyak kung ano pa sabihin sa akin. Namigay, sira. Ew.
Ano kayang pagbukas?
Ah, pipindutin mo muna yung on niya. Wala kasing quick, quick button to, di katulad nito. Pindutin mo muna to, diinan mo. Tapos saka mo siya pindutin. Ayan.
Play.
Ah, ayan. Diinan mo siya. Tutunog naman yan eh. Mm, ayan oh. Naka-on na siya. Pindutin mo lang to. Settings mo na lang kasi naka-auto lock siya. Ayan, naka- naka-on na yan. Hey, what's up mga kaangas? Ito yung nanalong kupal. Ayan yun. Pag-stop mo lang, pindutin mo lang yun.
Ah.
Mm, yun. Pero nakabukas pa rin siya ha. Dapat didiinan mo siya dito. Ewan ko kung may settings yun. Natapo ko na nga sana to eh. Nanalo ka pa. <laughs>
Ano
Nakalabuta, may handa ng Casey. Eh wala man ano to. Paano to? Gaganon lang. Papasok lang sa loob. Ay, oo, ganun nga. Okay na, nakakain ng taka. Hmm, tanga.
Bakit mabasag?
Taka ka na. Tulak mo na lang. Kasya ba? Putang ina, parang sinukat ah. Parang pinagplanuhan ah. Sige, fire. Okay na, magkabit. Naku, puta, napaka-sweet. Kakabit pa. Kanto mo siya, hindi siya nakakanto. Nanginginig pa eh. Kala mo namang virgin ang puta. Ipitin mo. Yung muscle control mo. <laughs> Tangang pumasok ang puta, virgin nga. Hindi marunong magpasok. Kinang inang to.
Wala pa akong experience.
Ulul, tsura mong yan, mabulbul ka na. Wala kang experience. Tangina, napaka-sweet, sinabit pa.
Tanga ang puta. Tanga.
Naglalabo ko.
Wala, kinang ina mo. Pabaliktad, gusto mo? Tatama yan kapag tumungo ka.
Di ah. Di naman ako.
Sa bagay, bagal mo naman.
Bagal naman ako.
Mamang kwenta yung motor mo. Pakabagal.
Basher oh, parehas lang tayo naka-Rusi.
Upgraded na Rusio akin, gago. Tingnan natin. Sunod ka sa akin? Sure ka?
Alam mo na.
So, alis na kami ni Donski. Tol, wala ka ba siya shoutout?
Oo nga.
<clears throat> Jowa mo, wala ka siya shoutout? Hindi mo shoutout jowa mo? Yung jowa mo, hindi mo siya shoutout? Jowa mo?
Pupunta pala kami ng ano, pwede ko sa shop. Bibili ko sapatos.
Bakit? Wala akong pake. <laughs> Mauna ka na! Kawawa ka lang! <laughs> Bagay sa kanya yung GoPro. Swerte na itong batang to. So ito si Don, nanalo ng GoPro Hero four. May kasama ng charger saka S D card. Kapal ng mukha. <laughs> Deserve niya yun. Deserve niya. Kasi siya, gusto niya rin mag-vlog na. Tapos, nagka-lisensya na rin siya ngayon. So, ano to eh, parang utol kong bunso. Pero wala naman tayo yung raffle natin. Naka ano naman, roleta naman yun. Dami naman may gustong magkaroon ng ano, ng GoPro Hero four. Pero siya lang talaga sinuswerte. <laughs> Sampal sa mukha. Don, Don. Ontiveros. So punta na kami kay Airpod. Nadalaw lang ako. Saka sa tito ko na kakalabas lang ng ospital. Dadalawin lang natin saglit. Kung ano, kung hindi nagpapahinga. Pero kung nagpapahinga, hindi na. Hindi na siguro. Si Derp ba yun? Parang si Derp. Doon naman yung tito ko eh, sa may panamitan lang. Kakagaling niya lang kasi sa ospital. So, mayroon siyang pitong butas sa puso. Kailangan yung operahan.
So sana maging okay siya. Pag-pray na lang natin. Ah, share lang naman hinihingi kong tulong. Wala akong hinihinging pinansyal. Ano lang naman, dasal lang naman kailangan ko para sa tito ko. So may mabagal tayong kasama. Anyways, tama na drama. May mabagal tayong kasama kaya imbis na nagmamadali tayo, ang bagal tuloy na. <laughs> Eh, joke lang. Okay na, papa. Tayo. Ingat pa. Love you. So yan, punta na kaming Imus Robinson. Dumaan na ako kay Airpods. Ayan pa si Don, si mama pa sa akin doon. Bagal-bagal. Punta na kami doon sa may Imus Robinson. Sa ating post copy. So punta kayo doon minsan ha. Sarap na kape doon. Ang iyo kaluluwa umapit sa oh. Kuya! Si ano na? Asawa ni ano? Ni Jam? Ay, Janelle? Ni Janelle? <laughs> Sama natin yun sa video. Saan pumunta yun? Yo, what's up? So, alis na kami. Ito si Don, alis na rin kami. Dumaan na ako dito sa Imus. Dinaanan lang namin yung shop dito. Sumama na rin siya. Para makaride ko man lang. So, uwi na rin ako. May lakad pa akong iba. So, ano?
Eh, tropa, shoutout sa tropa. So siya kasi papunta ng open canal, ako Dasma na ako. Nagkasabay lang uli. So congrats ulit Don. Deserve mo yan, ikaw na bahala. Kung itutuloy mo pagbablog mo, tuloy mo tol. Wala namang masama dun eh. Wala rin mawawala sa'yo. Di ba? So parang umulan, tapos umaraw na naman, sa ulo. Time check. Magta twelve na rin. Napakabagal naman itong nilalang na to. Nagkukunwari kasi naka-vlog. Pero napakagaso niyan. <laughs> Siniraan pa eh, no? So, sa open canal na siya. Sabay pa rin naman kami, pero doon na kami mag-ano. Maghihiwalay. Alam mo, jowa eh, no? Oh, dito na siya dadaan. Doon tinuro sa kanya ng Waze. So, ingat doon ha. Salamat sa pagpunta. Congrats dahil nanalo ka. Sayang, hindi na natin nakuhanan. <laughs> Sino to? Ducati, no? So, uwi na tayo. Ang dami pa natin gagawin. Shoutout sa mga tropang Chai Tai.
Shoutout sa nasa jeep. Wala na akong gas, putang na, wala na akong pera. Paano tayo magpapagas? Sana umabot ako, wala akong pera. So dito ko na rin tatapusin yung vlog. Ingat kayo palagi. Lagi niyong tandaan, pray first before you ride. Thank you mga sa panonood. Salamat sa mga suporta. Bye.